Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang desidido na nga po si Jayson Tatum na makakuha ng kampyonato ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang top 8 nga na po sa Western Conference ang target na makuha ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, gayong wala rin naman nga pong ibang kupunan na kayang tumapat o lumagpas sa kasalukuyang record ng Boston Celtics, ay nangangamoy na nga po na makukuha na ng kanilang kupunan ng home court advantage sa simula ng first round ng playoffs hanggang sa NBA Finals kung sakasakali mang makapasok sila dito ngayong season, kaya kailangan na lamang nga po itong paghandaan ng kanilang kupunan. At kasabay nga po niyan ay mismong si Jayson Tatum na nga po nagsabi sa harap ng media na simula pa nga daw po na mag-umpisang season ay ready na nga po silang makuha ang kanilang pang-18 kampyonato. Sawang-sawa na rin naman nga daw po si Tatum sa mga pagkatalo nila ng mga nagdaang taon sa playoffs, kaya sinisigurado nga po niya na mag-iba na nga po ang takbo ng kanilang kampanya ngayong season. Pero ang problema lamang nga po mga katrops ay hindi pa rin nga po sigurado ang Boston Celtics kung mananatili silang dominante pagdating ng playoffs ng Eastern Conference, since alam naman nga po ninyo na madalas nga po sila dito nag-struggle at nag-iiba rin naman nga po ang laruan dito ng ibang mga kupunan, kaya kailangan nga po talaga nilang seryosohin ng husto ngayong season ang kanilang mga susunod na game. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang top 8 nga na po sa Western Conference ang target na makuha ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng mga nangyari sa Lakers sa kanilang mga nagdaang laro, ay nananatili pa rin naman nga po sila sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan ay napakalaki rin naman nga po ng kanilang kalamangan sa ika-11 kupunan dito ng Houston Rockets. Ibig sabihin, mukhang malaki nga po ang tsansa ng Lakers na masigurado ang pagpasok nila sa play-in tournament. Pero kung titingnan nga po natin ang kasalukuyang standings ngayon ng Western Conference ay hindi rin naman nga po ganoon kagandahan ng kanilang pwesto. Gayong kapag nanatili nga po sila sa ikasyam o ikasampung pwesto sa West, ay kakailanganin nga po nilang manalo ng dalawang magkasunod na beses sa play-in tournament upang makapasok sila sa playoffs. At kahit man nga po magawa nila ito ay hindi rin naman nga po magiging maganda para sa kanilang match-up sa first round ng playoffs, since posible nga po na makalaban nila dito agad ang ating defending champions na Denver Nuggets na kasalukuyang top 1 na nga po ngayon sa Western Conference. Kaya dahil nga po dyan ay mas target nga po talaga ng Lakers na umangat at makuha ang ikapito o di kaya ikawalong pwesto sa West. Gayong bukod nga po sa kakailanganin lamang nilang manalo ng isang beses sa play-in ay papaboran naman nga po sa kanilang match-up sa first round. Gayong maaari nga po na makalaban nila dito ang mga batang kupunan ng Minnesota Timberwolves o di kaya Oklahoma City Thunder. Pero syempre para nga po magawa ng Lakers ang mga ito, ay kailangan nga po nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na laro ngayong season, especially ang kanilang game laban sa Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.